Anong motive sa tingin mo ng mga nag-uugnay sa'yo na ikaw ay isang Chinese spy? Dun sa kaninang pinakitang video ni Senator Risa, dun sa Al Jazeera, na parang napakahirap imbentuhin na gagawin lang yung mga pangalan, mga lugar, mga sinite na mga ah, mga mga tao na nakapaligid at malalapit sa iyo. Mahirap gawin 'yan, i-stage. Kumbaga parang ah, it's a perfect storm na magawa nila at ah, na iniugnay ka as a Chinese spy. Ano
Al Jazeera po, ah, may ano na po kami, may, yung legal team ko po, ah, mag, na, may action na po kami for them. Magpa-file po kami.
Anyway, may I ask uh, uh, Miss Uh, Guo Huaping alias Alice, uh, kanina I was listening attentively and uh, even in the uh, hearing dun sa counterpart natin sa House when when they when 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 they uh, raised the issue of you being a spy, uh, you reacted uh, differently and um, on our end, uh, we were not surprised at all. It, it could be true because uh, somehow in the past uh, hearings you act like a spy, lie like a spy, and we wanted you to we wanted you to have this opportunity to convince us. Um, ano ka ba talaga, uh, Miss Alice? At uh, ano talaga yung uh, gustong mangyari ni Guo Huaping dito sa Pilipinas?
Ah, Mister Chair, um, regarding po dun sa tinanong niyo po, regarding po dun sa spy, dun sa spy, hindi po ako spy. Ah, ako po, lumaki po ako, ang alam ko po ako ay isang Filipino at gusto ko na rin po mamatay dito sa Pilipinas at handa din po ako na ipaglaban po ang Pilipinas po.
Pwede, pwede ba na ikaw ay isang spy pero hindi mo alam na ikaw ay spy at uh, pinakikinabangan ka ng isang organisasyon o isang gobyerno, uh, kagaya for example ng uh, Chinese government? Would you think it's possible na, na hindi mo to alam pero nagagamit ka? Do you think it's possible?
Ah, Mister Chair, hindi po. Dahil wala naman po ako nakakausap ng mga Chinese government po na tao.
Pero lahat ng katransaksyon mo, pag tinignan namin, ah, maging dun sa mga dokumento, sinasabing ang katransaksyon mo ay uh, puro mga uh, true-blooded uh, Chinese, uh, even Chinese uh, uh, rogue uh, citizens.
Ah, Mister Chair, ah, may mga nakatransaction man po ako na ah, full-blooded Chinese pero wala, never po ako nagkaroon ng transaction po with Chinese government.
You know, one last thing that I'd like to uh, uh, ask you. Anong motive sa tingin mo ng mga nag-uugnay sa'yo na ikaw ay isang Chinese spy? Dun sa kaninang pinakitang video ni Senator Risa, dun sa Al Jazeera, na Parang napakahirap imbentuhin na gagawin lang yung mga pangalan, mga lugar, mga sinite na mga ah, mga mga tao na nakapaligid at malalapit sa iyo. Mahirap gawin 'yun, i-stage. Kumbaga parang ah, it's a perfect storm na magawa nila at uh, na iniugnay ka as a Chinese spy. Ano kaya ang motibo nila? Anong anong mapapala nila para gawin 'yon? Ah, meron bang nakipag-usap sa iyo? Meron ba silang hinihingi? Meron bang ilang parties uh, trying to uh, get your uh, attention and at the same time ask you for favors?
Ah, Mister Chair, hindi po sila malapit sa akin at hindi ko po talaga sila kilala doon sa nakita ko po sa video na dalawang tao. Ah, hindi ko po sila kilala, hindi sila malapit sa akin, wala rin kami ugnayan at um, hindi po ako spy po.
But the addresses, the persons involved, the Fujian uh, uh, province, et cetera. Paano magagawa nila yon na parang perfect?
Ah, Mister Chair, Fujian po, I believe sobrang laki po ng Fujian. Marami din po talagang half-blooded or full-blooded po na Chinese andito po sa atin, dito po sa Pilipinas. Um, hindi ko rin po alam kung bakit po, pero ang understanding ko po, ang intindi ko po, baka sa media mileage, meron po silang ibang motibo. Ako personally, hindi ko po sila kilala, never ko po sila nakita, at ah, hindi ko rin po talaga maintindihan ano ang plano po nila. Pero dun sa Al, Ja- Al, Al Jazeera po, ah, may ano na po kami, may, yung legal team ko po, ah, mag, na, may action na po kami for them. Magpa-file po kami.
Anyway, we'll let the uh, uh, pertinent uh, government agencies to uh, look into this and um, considering na ito ay uh, bagong uh, lumabas uh, uh, and I don't know if uh, the committee is uh, this is the right committee to uh, uh, look into this uh, uh, particular uh, matter. May I go now, uh, Mister Chair, dun sa properties ni uh, Alice Guo, no? Kasi nakita ko yung binanggit ko sa iyo nung isang araw itong uh, properties dito sa Alabang West, properties na binili mo at uh, nakasaad sa iyong uh, S A L N. Napakalayo nito doon sa Bamban, Tarlac. Bakit mo naisip bumili ng properties dito sa Alabang West?
Ah, Your Honor, regarding po sa lahat po ng properties po, since may A M L C case na po ako, I invoke my right against self-incrimination po.
Kasi dito one hundred fifty-seven million yung ginastos mo. I actually don't believe na ganito lang kaliit para sa walong lote dito sa Alabang West.
No? Uh, may I know uh, kung saan galing itong one hundred fifty-seven? Ito, ay ano naman to eh. Uh, public record to, nasa S A L N mo. Saan galing yung pambili nitong uh, one hundred fifty-seven million na ito?
Ah, Mister Chair, since um, nakafile na po yung A M L C cases, cases ko po, I invoke my right against self-incrimination po.
But this is a S A L N, it's a public document, and uh, bumili ka ng property malayo sa Alabang. So ako, bilang uh, isang legislator at the same time part of this uh, uh, series of committee hearings, I'm thinking na kaya mo binili ito dahil gagawin mo rin yung ginawa mo sa Bamban. Gagawin mo ring imperyo itong uh, uh, Alabang West. Kung hindi ka nahuli, may balak kang mag-expand mula Bamban patungo dito sa Alabang West. Would that be a, a sound uh, conclusion on my part, uh, Miz Guo Huaping?
Ah, Mister Chair, hindi po.
Anyway, nung uh, hindi ka pa, uh, nung, nung nabalitaan mo na ni-raid yung uh, Zun Yuan at nandito yung ilan sa mga incorporators, anong ginawa mo bilang mayor? Inalam mo ba kung sino yung mga sangkot dito?
Ah, Mister Chair, um, regarding po sa Zun Yuan, since may mga cases po na nakafile na rin po sa akin, I invoke my right against self-incrimination po.
But, buti na lang nag-decide ka rin na hindi tumakbo at ang COMELEC nag-decide din na hindi ka na payagang uh, tumakbo bilang mayor ng Bamban. Noong noong pinasok yung uh, lugar dito sa Bamban, may apat na put anim na sasakyan ang nakumpiska doon. Mas marami pa po sa staff ng P A O C, no? Uh, kung hindi ka involved sa Zun Yuan, siguro uh, Guo Huaping, agad ka sanang nagpadala ng tulong. Pero what what did you do uh, dun sa raid as a mayor? I'm not asking you as, uh, you know, siguro respect the, the office of the mayor. Anong ginawa mo? Anong tulong? Anong anong naging participation mo kung talagang wala kang kinalaman dito sa Zun Yuan?
Mister Chair, um, second day po ng raid, um, second day, tama po, second day po ng raid, ah, nagpadala po ako ng tao para tanungin, to check them kung may mga, kung may, may, may tulong, may magagawa po kami. Pero kung di po ako nagkakamali, ah, hindi po kami pinayagan pumasok.
Sino yung uh, kinoordinate ninyo? Ninyo?
Ah, Mayor's Office po.
Mayor's Office two, to P A O C, to P N P, kanino kayo nakipag-coordinate?
Ah, kung di po ako nagkakamali, during that time po, ah, pumunta rin po ang mga councilors, yung mismo mga konsehal po ng bayan.
Kanino po kayo humingi, na, nag, nagbigay, nagpaalam na ready kayong tumulong? From the National Government's Office, kasi yung P A O C ang uh, pumasok dito kasama ang P N P.
Ah, Your Honor, hindi ko na po siya maalala sa ngayon po.
It means to say, uh, hindi kayo nagbigay ng tulong.
Ah, mag-extend po kami ng tulong dapat po. However, ah,
You did not offer.
mag-extend po dapat kami ng tulong. However po, ah, hindi po kami na-entertain.
May we know from P A O C, just yes or no, kung nagbigay sila ng intention to, uh, to, uh, help you guys out dito sa nakaraang, uh, raid sa Bamban?
Uh, yes, Your Honor. As far as uh, we can remember, sir, uh, wala po kaming naalala. Or neither we uh, received formal communication to that effect.
Sa P N P, wala din po tayong, uh, alam. Uh, General Acorda, you were then na P N P chief.
Yes, sir, since I was the D G P N P, uh, to my knowledge, sir, uh, walang, uh, walang uh, tulong na gano'n na i-extend sa atin, sir.
Wala din po. So ito, uh, magandang makita natin na yung chief executive eh, hindi nag-cooperate or hindi man lang nagbigay ng, uh, tulong. Alice, sinabi mo noon na nakaraang hearing when I asked you as to how this construction in Baofu was, uh, uh, funded. Ang sagot mo, and I was looking at the, uh, the, the minutes of the hearing, Sen, yung pong Baofu, hindi siya sa akin at hindi rin po ako nagbabayad ng construction. So, sino yung nagbayad nung, uh, construction? Sino yung financier ng, uh, pagpapatayo ng construction dito sa Baofu compound? Kasama ba dito yung Hongsheng Gaming Technology?
Ah, Mister Chair, regarding Baofu po, I invoke my right against self-incrimination po.
According to financial statement ng Baofu, pag tinignan niyo po ito, hindi pa ho kayo nakakapag-divest nito, twenty twenty-two to twenty twenty-three. Pag tinignan niyo po yung cash flow, nakalagay po dito, just to put it on record, meron pong nakalagay na construction in progress, three hundred forty-one million yung nakalagay. Despite the fact na ilang beses nang pinapakita sa committee nito, especially yung, uh, uh, in-depth study ni Senator Win Gatchalian na umaabot ng more than six billion pesos yung construction alone ng, uh, Baofu. So si itong sa three hundred forty-one na lang million na nakalagay in a public record, financial statement ng, uh, Baofu, galing ba ito sa mga shareholders? I suppose ito yung galing sa shareholders ng Baofu. Is that correct?
Ah, Mister Chair, regarding Baofu po, I invoke my right against self-incrimination po.
But this is a public, uh, record at three hundred forty-one million nakalagay dito, construction in progress. Ang tanong lang, bakit three hundred forty-one million lang ang nadeklara kahit na nasa six billion na ang naging gastos ng, uh, construction na ito? Uh, Mister Chairman, I am just, uh, emphasizing the, uh, importance of having a a, a stronger measures where we can uh, make sure that the local chief executive would have uh, the responsibility doon sa mga nangyayari sa kanyang paligid. Ang uh, lapit po, ilang metro lang po ang uh, lapit ng uh, itong uh, Baofu compound, compound mula po dito sa uh, Bamban na Municipal uh, Hall. Gusto kong puntahan na uh, Mister Chairman, itong uh, itong PAGCOR kasi sa dami po ng mga narinig natin, uh, Mister Chairman, makita yung PAGCOR. Sa dami po ng nakita natin, narinig, at uh, tayo, simulat sapul, nag-imbestiga tayo dito sa, <laughs> kasama kita pala nun, Senator Sherwin, dun sa biggest uh, human trafficking uh, na nangyari dito sa Clark, no? Uh, is it, I think Next Games, no? Next Games, one thousand three hundred uh, uh, human trafficking, fifty uh, million na bribery, nakulong yung Commissioner Argosino at si uh, Robles, if I'm not mistaken, no? Noon pa natin pinapound yung sa PAGCOR, uh, uh, at, uh, yung representative ng PAGCOR, si uh, uh, General Villanueva. Uh, gusto lang natin malaman, nung nagdeklara po yung Pangulo ng uh, Pogo ban, ano na po yung nagawa ng PAGCOR para sundin yung uh, direktibang ito? Kasi sabi ng PAGCOR, bibigyan nila tayo ng uh, quarterly updates, Mister Chairman, tungkol po sa winding down ng operation ng mga POGO. I'm not sure if uh, PAGCOR has been submitting their quarterly uh, updates, and perhaps if we can ask them uh, kung pwede nating uh, marinig yung pinakahuling update ng uh, PAGCOR. Ilan nga po ba yung uh, uh, mga nag, uh, nagsisimulang mag-wind down, ilan na yung completely nakapag-wind down, uh, Your Honor?
Uh, good afternoon, uh, Your Honor. Um, as of this, <clears throat> as of this date, sir, uh, since the announcement of the President of the banning of all POGOs or, or I G Ls, uh, <clears throat> we have coordinated already with the other agencies, especially with D O J, uh, B I, and other law enforcement agencies, including P A O C, sir. And, uh, uh, D O J made already the Task Force Exodus. We're still awaiting for the executive order from the President, sir.
And uh, as of uh, as uh, during the in July, there were forty-three remaining I G L, sir. But today there are only thirty-eight now. And four more I G Ls have submitted their intent to voluntarily surrender their uh, license.
thirty-eight now.
thirty-eight now.
Okay, uh, first question again. You, you're giving us uh, your quarterly updates that you're submitting.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, thanks.
And then as of September thirty, uh, eight thousand one hundred sixty-one foreign uh, uh, employees signed up already for voluntary downgrading from the thirty, ano, from the thirty-eight companies, sir. So marami, sir, nag, uh, nag-file na ng voluntary downgrading of their working visa.
Okay, so ibig sabihin now, it's only down to thirty-eight.
Yes, sir.
thirty-eight na lang po.
Yes, sir.
And you're only talking, Mister Chairman, you're only talking about legal POGOs. Am I correct?
Yes, sir. Yes, sir.
Because you have no idea about the illegal POGOs.
I have some ideas, sir. In fact, uh,
No, if you have any idea of illegal POGOs, since then, pinasara nyo na yon.
hindi, sir. Uh, actually, I, we're working it out with the P A O C, sir, because uh, I work with other agencies also, sir, uh, being close to the law enforcement agency.
You know, you, you know that's that's been the problem, uh, Mister Chairman, ever since, no? For example, ngayon, yung validity ng uh, O G E L o yung, uh, ano nga ang O G E L? Uh, yung uh, employment uh, license, di ba?
License. Yes.
Uh, yung validity nila will only be valid until December thirty-one, twenty twenty-four. Is that correct?
Yes, sir.
Ito yung in-adjust ninyo na validity. Eh.
Yes, sir.
Now, now last week, October three, ang P A O C discovered an illegal POGO. We're not surprised anymore because there's so many illegal POGOs. Uh, dito ho sa raid na nangyari sa Pasay City. Ironically, Mister Chairman, that's only six hundred fifty meters away. six hundred freaking meters away from the Senate. An illegal POGO while we're <laughs> conducting Senate hearings here about POGOs. At ang mas nakakabahala po, malapit din po ito sa PAGCOR Corporate Office dito sa Pasay. Ah, ito pong nadiskubring POGO sa Kimberly Building sa Macapagal Boulevard ay isang scam farm. Hindi ko bang malaman na, Mister Chairman, ah, bigyan tayo ng overview ng PAGCOR kung paano po yung kanilang proseso sa winding down ng operation ng mga POGO. Kung nabanggit nyo na nga po, hindi lang legal, even na illegal. Paano ho yung mga proseso? Ano po yung inuuna? Bakit itong illegal na POGO, eh, An- Nandito pa, no? Ang lapit-lapit dito sa atin, pareho sa PAGCOR at sa Senado, eh, operational pa rin ho. Nag-ooperate sila nung uh, na, na, na-raid po sila, Your Honors.
Uh, Your Honor, uh, <clears throat> as assessed by P A O C S, uh, sir, that, that illegal POGO ay bago lang daw, parang bago lang siya. Ito yung mga remnants, sir, nang galing sa ibang mga pinasara natin at saka ni-raid ng mga POGO, sir. Parang kabut ito, sir, eh. Kaya nga yung pag nagre-report kami sa P A O C, we hope and pray na ma-raid sana to, ma-raid itong illegal na to, or itong licensee na nag-illegal, ma-raid sana ng P A O C para ma-deport na natin. Pag hindi natin ma-deport, sir, yan, parang kabuti yan, sir, lilipat lang sa ibang lugar. And
But do you have any idea that they're operating here? Zero idea that there's a...
we have some intelligence report, sir. In fact, we, uh, we, we've coursed uh, two reports to P A O C, sir, about
Yun po ba yung nag-lead sa P A O C na i-raid ito, yung intelligence report ninyo?
in, part of that, sir. But ito kasing location na to, sir, ang binabanggit namin, ito yung karugtong nung naandun sa Double Dragon. So it's the same company, sir. But itong bago, sir, dito sa... Actually, ito, sir, tatlong location yan, sir, sa ano. Dalawa sa Double Dragon and one sa dito, sir.
And I think the problem lies because PAGCOR has no way of checking. You don't have the capacity to actually look and check. Yung DOLE nga, binigyan natin ng pondo dito sa sa Senado ng ah, mas maraming ah, inspectors para dun sa O S H, you know, yung Occupational Safety and Health Standards. But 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 PAGCOR has no way of uh, uh, checking all of this. In fact, Your Honor, uh, General Villanueva, uh, ka-last name pa kita, um, yung mga leasing, mga lisensya, sinasabi wala, pero the past six, seven years, alam na namin na meron yan eh. And hindi talaga, and the only way to do that is we, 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 we thank and appreciate the President's decision to really close down uh, POGOs. So, alam niyo po ba na ito, ganito yung nangyayari and yet you can't do anything about it? It appears that you can't do anything about it.
No, sir. We've been doing a lot of things also, uh, together with the law enforcement agencies, including the intelligence community, sir. Uh, in fact, sir, uh, we're a minor player in the discovery of this big uh, illegal POGO, sir.
Well, meron ba talagang kapasidad ang PAGCOR na tugunan itong utos ng Pangulo na talagang tuldukan po itong ah, operasyon ng mga POGO sa ating ah, bansa, o kailangan nyo talaga ng ah, kagaya ng P A O C na talagang massive yung uh, um, they, they're not just uh, uh, passive but uh, more proactive approach in uh, closing down this uh, POGO operation?
Yeah. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Your Honor, uh, the PAGCOR doesn't have the police power or the arresting power. So we rely on the P A O C, our law enforcement agencies. But we help them in intelligence uh, operation.
But you're the one issuing licenses, sir.
Uh, yes, sir.
Those licenses that you're issuing, hindi nyo naman ho na-check eh.
Yes, sir.
Hindi nyo na-check. Oh. In fact, yung mga na-raid, yung iba may lisensya pa ng PAGCOR eh, pero maraming illegal activities. Am I correct?
Yes, yes, sir. I, I, I agree, sir.
Exactly.
But we help in uh, in neutralizing this illegal one, sir.
Anyway, sir, uh, I think uh, we can agree to disagree if if you have the capacity to uh, to actually look into all of this and uh, find out if your licenses na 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 inilalabas, ibinibigay, eh yun lang din yung gagawin nilang operasyon based on the licenses that you're giving them.
Yes, sir. Uh, we.
Because they're not, obviously. The past few years na nandito ako sa Senado, no? At uh, ilang taon na nating inuulit-ulit na itong uh, evils of Pag, uh, Pogo talagang uh, kailangan uh, isara talaga at uh, kailangan magsimula muli. In fact, uh, I will go further. Even the evils of online gambling, pati itong mga lisensya na ito, for me, until now, Wild Wild West, itong pagbibigay ng lisensya at pag-i-implement nitong mga nakatanggap ng lisensya mula sa PAGCOR.